Sa panayam kay K Brosas ay nilinaw nitong walang humarang o pumigil sa kanya na lumipat sa T V five. Sa panayam kay Kay ay nilahad nito ang kanyang pamamaalam sa kanyang mga kasamahan sa A B S C B N. Sa tawag ng tanghalan, sa It's Showtime, hindi ako everyday na hurado. Marami kaming mga hurado, mga labinlima. Twice a week akong hurado sa tawag, minsan once a week. Nang dumating itong offer na Lunch Out Loud, isa itong malaking blessing sa akin na maging regular host ng daily noontime show. Nagpaalam ako ng maayos sa mga taga-Showtime at naintindihan nila. Sabi nila, they're happy for me. Alam ito ni na Vice, Tyang Amy, at masaya sila para sa akin. Saad ni K Brosas. Tinanggi rin nito ang haka-haka na hinarang siya ng A B S C B N sa paglisan ng nasabing network. Walang nega. Alam nila na pinapangarap ko ito. Matagal ko na itong pinagdarasal. Wala pong kompetisyon sa amin. Magkakaibigan kami. Mamaya nga, magkikita-kita kami ni Naogi at Vice sa prayer group namin. Walang humarang. Aniya. Aminado rin ito na nakaramdam siya ng kirot nang lisanin na niya ang Kapamilya Network. Isa ako sa pinakamaingay noong nawala ang prangkisa ng A B S C B N. Doon lang ako sa tama. Iyon ang ipinaglalaban ko. Bilog po ang mundo. Nag-start ako eh sa Eat Bulaga. Napunta ako sa T V five sa Talentadong Pinoy. Nag-Q T V rin ako. Bago nag-A B S C B N, ang kulang na lang Animal Planet. Matagal ko nang pinapangarap na maging host ng noontime show na everyday. Hindi po ako exclusive sa A B S C B N. Hindi ko maitatanggi na sa A B S C B N talaga ako nakilala ng husto. Malaki ang utang na loob ko sa A B S C B N. Kaya I'm eternally grateful. Saad ni K Brosas sa kanyang panayam.
Like, share, subscribe.